Labubu Trading Card Game. Ayan. Ang ganda ng packaging niya. Keychain din siya na Labubu. Mga tattoo. Hi guys! Welcome or welcome back dito sa aking channel. Meron akong bagong video na gusto kong i-share ulit sa inyo guys. Pero bago yan, gusto ko lang sabihin na medyo sad ako ngayon kasi meron akong problem with my YouTube channel dahil biglang in-stop ni Google yung ads na mag-show dito sa mga videos ko kasi hindi ko pa nag-verify yung address ko dito sa Google AdSense kasi nga hindi pa dumadating yung PIN na nare-request ko. So, last four months nag-request ako hanggang ngayon. Biglang nakalimutan ko siya na meron pala akong inaantay. So, hanggang ngayon hindi pa siya dumarating. So, kailangan ko ulit mag-request ng bago. Ang nangyari, pagka four months na pala tapos hindi ko pa din nagagamit yung PIN na yon, automatic nilang i-stop yung ads sa mga videos ko. Kaya nalulungkot lang ako, medyo mababawasan lang yung energy ng pagbablog ko. Pero itutuloy ko pa din yung pagbablog ko guys. Kahit hindi na ako kumikita. Well, actually, hindi pa talaga ako kumikita. Malapit na sana akong sumahod, kaya lang na-stop siya dahil nga kailangan kong i-verify yung address dito sa Google AdSense ko. So, inaantay ko lang yon. So, ngayon, habang inaantay ko, um, tuloy lang ako, mag, mag-share pa din ako kasi kahit hindi ako kumikita dito, iniisip ko na lang guys makapag-share ako sa inyo kasi yung iba dyan sa mga viewers ko nag-aabang talaga ng mga updates or uploads ko, lalo na sa mga um, nagtitinda din at nakakakuha din ng inspiration para mag, mag-business ng kagaya ng aking business. So, ayun, gusto ko lang i-share. <laughs> Ah, naiinis lang ako. Sayang kasi, pero okay lang yun. So, ngayon guys, um, in this video, mag-haul ako guys ng mga pinamili ko. Pinamili actually ng partner ko sa Divisoria. Yes, nagkaroon na kasi ulit ako ng um, panibagong mga products, mga items na galing Divisoria dahil bumalik na doon sa D V. Pero hindi ako guys ang pumunta, yung partner ko. So asahan nyo guys, kulang-kulang talaga yung detail na maibibigay ko sa inyo ngayon. Dahil hindi niya kinuha yung lista, hindi niya pinalista dahil iba-ibang store yung pinuntahan niya. Tig-ilang item yung binili niya doon. Tapos wala siyang kinuhang list, pati stall, kahit isa. Kahit binilin ko yun, wala siyang kinuha. So wala akong magagawa <laughs> dahil hindi ako yung mismo pumunta doon at hindi din ako makakapag-share ng video sa pamimili doon dahil hindi nga ako yung pumunta. So, ang mai-share ko lang ngayon guys is yung mga napamili doon sa Divisoria Basement. And pumunta din pala siya doon sa, sa may sampu-sampu guys, yung shop. At yung mga ibang nagtatanong kung meron silang F B page or nagde-deliver ba sila sa mga province, mga provinces. Sorry, hindi din na itanong yun dahil yun nga yung partner ko yung pumunta doon. So, maitatanong yun guys kapag uh, nagsumama na ako by December. Baka sumama na ako. Dalawa na kami pupunta doon. Kaya itatanong ko na lahat ng pwede kong itanong para mabigay ko sa inyo yung exact details. So, ngayon guys, ito ay halo-halo sila sa iba-ibang stall. Ang Detalye lang talaga na maibibigay ko is pinamili to doon sa Divisoria Basement. And sa doon sa may mga tag sampu-sampu, pero wala siyang nagustuhan doon. Eh, ang nabili niya lang doon guys sa may sa Fundador Street guys ha, kasi paulit-ulit kasi yung ibang nagtatanong, kahit nilagay ko na sa description box, nagtatanong pa din sila. Ang masasabi ko lang talaga guys, Lavezares pala yun siya guys. Pero malapit kasi siya, parang sakop ata siya sa Santo Cristo Street. Basta Lavezares pala siya, Lavezares Fundador Street. Yun yung kanyang address. And, tawag dito, and dito lang guys yung mga napamili. Asa na ba yun? Eh, ito. Lahat ng ito guys is not uh, worth, kulang-kulang four K lang siya, nasa three six ganun lang. Kasi hindi mo na ako pala napabili ng mga pads. Kasi may mga pads pa ako guys. Gusto ko lang madagdagan dahil may mga items ako na kailangan ko na dito sa tindahan ko. And ubos na sila. Kaya kailangan ko na silang punan nun. Ito guys, oh. Ito yung mga nabili niya dun sa sampu-sampu. Yung mga ganito lang. Hindi yung whiteboard. Dati kasi yung whiteboard, tap, isang whiteboard tapos isang ganito, sampu. And uh, mabenta siya sa akin. Ngayon, iba yung kinuha niya. Puro puzzle. Ayan. Tatluhan yun siya guys. Ang mga prices, ang mga ibibigay kong presyo nito guys ay sa next video ko na i-show sa inyo. Sa next video ko na siya i-share para dalawang video yung magawa ko kahit papano. So, ito, kapag naka-display na sila, sasabihin ko na din yung mga presyo ng kung magkano ko sa ibebenta. So guys, sampu-sampu tong mga to. Ito yung mga designs na meron sila doon. Puro yan puzzle, ayan. So, balak ko ibenta siya retail. Tig-iisang ganito, isa yan. Hindi siya isang set. Kasi wala pa masyadong pera yung mga bata ngayon dahil wala pa yung Pasko. Sa Pasko tayo babanat. So, ito siya. Ito. Puro pang girl ang pinulot niya, guys. <laughs> Walang pang lalaki. So, lagot tayo dito. Puro pang girls to. Ayan. Mas marami pa naman pera yung mga boys, yung mga bata. Ayan. Iba-iba siya. Ayan. Puro siya mga pang girl talaga. Mga princess, princess. Ayan. Tapos may Frozen. Ayan guys. So mga Frozen, Frozen. Ano pa to iba? Meron ding unicorn. Unicorn ba to? Unicorn ba to? Pony, little pony. Ayan. May little pony. Isa lang. Ganda pa little pony. Isa lang. Frozen ulit. Ay! Ba yan? Nilagay ko na sa baba. And then, ito, nag-iisang si Sophia. Sophia. Sophia the First. Ayan. Sampu lang to siya, guys. Tatlo na siyang puzzle. Tapos, ito, nagpabili ulit ako nito, guys. Ah, Rubik's Cube. So, nagpabili ulit ako nito. Ayan, Rubik's Cube. Ayan. Ang gusto ko kasi nito, guys, ay talagang kahit kailan mabenta to, kahit walang pera yung mga bata, bumibili sila nito. Uh, sampung piso, guys, tas malaki na siya, oh.
Ayan, sampung piso lang to siya. So, kumuha lang ata siya dito guys ng one dozen lang. Ayan, kasi hindi ko pa siya pina-full pack talaga ng pambili. Hindi ko pa siya pinabomba talaga ng pamimili dahil um, sa December na kami mamimili ng maramihan. Kasi aalis pa kami guys, mag, uh, pupunta pa kami ng Hong Kong. Pagbalik namin, doon na kami babanat ng pamimili. Tapos, ito, binalik namin itong bubbles. Matagal na rin naman kami hindi nagbenta ng mga bubbles na galing doon sa sampu-sampu. Ayan, sampung piso guys, ganito na siya kalaki. Ayan. So, one dozen din to siya guys. Hindi ko na ipapakita lahat kasi yun lang naman ang meron doon sa sampu-sampu kasi wala nga siya nataypan doon na bago. May iba pero parang halos pang ano kasi yun guys, yung sobrang three-year-old pababa. Eh, gusto namin medyo mga laro ang pwede na laruin ng medyo malaki-laki na na bata. So, ngayon, start na ako doon sa mga napamili niya doon sa Divisoria basement sa baba. Oh, yun sa baba kasi basement. Uunahin ko dito guys is since Halloween, ito lang yung nabili niya para sa Halloween. Wala yung mga kalakalabasa. Gusto ko sana yun, may basket-basket na kalabasa. So, ito lang guys. And again, sorry kasi hindi ko talaga masasabi yung stall niya. At least, may idea kayo guys kung ano yung mga meron ngayon doon. Uh, mga updated na items na meron <laughs> ngayon doon. So, ayan, nakapamili siya doon guys ng mga Halloween na mascara na yun talagang gusto ng mga bata. Ito guys, oh. Kaya lang limang piraso lang binili niya. Sana man lang sampu. Um, ayan, twenty piece, twenty piece, twenty pesos isa. Ayan, mura na to siya guys. For twenty pesos isa. Ayan, mabibenta na to ng maganda-gandang presyo. Meron siyang net, ipapasok dun yung ulo. Sinubukan ko to isuot. Ang ganda niya isuot. Ano siya, comfortable siya. Sa ano, hindi siya natatanggal. At saka kahit anong takbo-takbo ng mga bata, ayan, hindi siya matatanggal. So, kumuha siya nitong design, wala yung white. Iba din kasi yung presyo ng white. May white nito, twenty-five. Ito twenty. So, hindi siya kumuha ng white. So, ito lang kinuha niya. Yellow, pink, and then, may ganito, parang Dracula. Ayan, twenty pesos din yan. Puro to tag twenty pesos. Yung pangatlo, ito pang-apat. Parang bungo. Ayan, yung ganyan lang siya. Ayan. And then, last one ito. Parang Dracula pa din na, ayan, ganyan lang siya. Ayan siya. So, kailangan ko agad ito ma-display kasi yung mga bata, mabilis lang mag-ano dahil saglit lang naman dumaan yung, yung Halloween.
So, ayun, limang piraso yun guys. Ayun, yun yung first. And then, since malapit na nga yung December, nagpabili na ako guys ng mga baril. Gusto ko na magsimula ngayon. Ayan. Actually, wala pa talaga akong plano magpunta ng Divisoria. Pero isa kasi ito sa mga reason na gusto ko nang mamili doon. Kahit tig-isa lang muna. Ito guys, oh. Ayan. Meron na nga pumunta kaninang bata dito. Sakto naghahanap ng ganito. Eh, sabi ko mamaya na dahil, ayun nga, iba-vlog ko pa siya tapos. Hindi ko pa na-display. Sabi ko balikan na lang. So, meron to siya guys, maliliit. Ayan. Uh, dose peraso to siya guys. May nabili siya doon sa stall na yon na ganito. Ang presyo nito ay one hundred pesos. Ayan, twelve pieces. And one hundred pesos siya guys. Ganito siya kaliliit. Ayan, yung pinakamaliliit yan siya guys. Ring cap yung bala nito. Yan yung mga best seller ko, yung mga nagdaang ano, bare months. December. Tapos, ito medyo may malalaki. twelve pieces din to siya guys. Ayan. Mas malalaki to doon. Ayan. Parang dinoble ata yung laki nito doon. So, twelve pieces and one hundred seventy-five naman to yung ganito. Ayan. Tig-isa lang muna kasi gusto ko muna siya guys. Uh, ayokong biglain yung pamimili namin. Gusto mo nang uh, i-introduce muna pa unti-unti sa mga bata. Para unti-unti silang, ayun, ma-hype dyan. So, tapos yung mga paputok. Ah, bumili na din ako ng isang box. So, pabili na din ako sila ng isang box na pambala nun. Kasi meron pa kami dyan, wala nang kalahati ng box. Yung natira pa nung last December, ito mga nakarang araw, nagsimula na silang mamili ng mga, yung racket guys, na hinahagis, tapos puputok, tapos ring cap yung bala. Nagpabili na din ako nun dahil yung natira ko nung December, ayan, naubos na din. Mukhang magandang klase ito. Yan guys, oh. Made in <laughs> China. So, ito yun, isang box siya. Tapos, ang laman nito is five dozen and seven hundred fifty. five dozens na siya, ayan. Yun yung mga ibabala doon sa baril na yon. Tapos, syempre, pag yung mga bata, hindi nila afford yung baril, so, bigyan natin sila ng ma-afford lang nila. Yun nga, yung racket guys. Ayan. Kasi naubos na nila. So, bumili na ako ng isang, ayan, isang balot na yung binili ko. So, may laman daw to guys na one hundred pieces. Usong-uso to ngayong mga ber, ngayong bare months guys, yung mga ganito. I-try nyo magtinda nito, bili kayo ng ring cap. Malakas to sa mga bata, lalo na sa mga lalaki. So, ito guys, meron nitong, may laman tong one hundred pieces. Mas makaka-save ka pag ito yung bilhin mo kaysa mga nakapads. Kaya ito yung pinabili ko sa kanya. So, one hundred pieces, and bili niya nito is two hundred fifty. So, suma total, papatak lang guys yung isang piraso ng two point something. Ayan. Binibenta ko kasi dati siya guys ng seven pesos isa. Tapos bala, tres. So, sa sampu nila, meron sa isang ganito, tapos may isang bala. So, baka ganun pa din guys ang ipepresyo ko nito. seven pesos pa din ang ipepresyo ko nito. So, ayan.
So, yun lahat ang mga patok pag bare months. Meron mga ako nakalimutan eh, sa December na lang yung pagbalik namin doon. Yung popper, malakas sa akin yun, pero sana yun. So, ito yung mga items din na kailangan-kailangan ko din dahil meron na akong kakompetensya doon guys at ayoko magpatalo. So, kailangan meron ako nito. Naubusan lang ako guys. Kaya talagang minadali ko na makapunta ng D V kahit hindi ako mismo pumunta. Pabili na ako ng slime. Kailangan ko maraming slime. At ito yung design na pinili niya dahil hindi ako ang pumili. Pero okay naman siya. Ano siya, yung double. Ayan guys. Ito yung napili niyang design. Tagpa five. Panglimahan to ganito. Ito ay may laman na forty-eight pieces and one hundred sixty pesos siya. Ayan. Isang box yung binili niya sa panglimahan. Tapos may dalawang box para sa sampu-sampu. Ito naman yung iba. Another slime. Asan na yun? Ayan. Ito yung isang box. Ito bago to siya. Para siyang alien, mga alien. Meron tong laman na twenty-four pieces. Ayan siya, oh guys. Tapos one hundred sixty pesos din siya. Ganito siya guys. Oh, ayan. Inamoy ko to siya. Yung ibang mga, yung ibang slime, parang pintura yun naman. Ito nagustuhan ko siya guys kasi hindi siya ano, hindi maano yung amoy niya. Ayun, mabango siya, para siyang lemon. Lalo na tong yellow. Ayun siya, parang siya mga aliens. Ayun, may mga salasalamin po sila. Yan. So, ayan, pansampuan to siya guys. Yan, meron siyang blue, pink, yellow, red, green, and purple. So, one hundred sixty, twenty-four pieces. Pare-parehas naman guys, ang bintahan dun sa baba. Sa taas, meron akong binibilhan niya na one hundred fifty lang eh. Kaya lang, ah, gusto niya sa baba lang siya mamili lahat. Kaya yon, last na slime. Ay! Ganun pa din, one hundred sixty and twenty-four pieces. Ito naman. Nagkaroon ako dati nito. Ito pa din yung binili niya. Ayan. Yung mga ganyan-ganyan guys. Oh. Malalaki kasi siya guys. So, tapos iba siya. May glitter-glitter siya. Ayun, plain lang. May glitter-glitter siya. Tapos ano, here oh. Yan, mga ganyan siya. Sinadya ko din guys na huwag masyadong kumuha ng mga pads-pads para mapagkasya. Kasi pag puro pads na naman ang kinuha, wala na akong mapaglagyan dahil medyo puno pa yung ano natin, ating displayhan. So, pinasiguro ko muna yung mga talaga mabebenta. Tapos ito guys, ayan, dalawa yung pinabibili ko nito. Isa lang binili niya. Mabenta din to eh, clay sand. Ayan, nakaganyan siya. So, eighty pesos daw to siya guys. Meron siyang twelve pieces. Ayan, ganyan lang siya. Isang ganito lang. <laughs> Dapat dalawa yan eh. So, next. Tapos na tayo sa mga pangbata-bata talaga. And then, guys, nagpabili ulit ako guys to ng Pogs. Pogs.
Ayan, makakabili kayo dun guys ng one hundred fifty lang, one kilogram na siya. Sa Shopee, pinakamababa doon sa online shop, Shopee Lazada is one hundred fifty to one kilogram, pero may shipping fee. So, papatak pa din siya ng mahigit one hundred fifty. So, ito one hundred fifty lang siya. Ayan. one kilogram siya. Ayan. Sobrang uso kasi guys ng Pogs ngayon dito sa akin. Ang bilis maubos. Kaya, nagpasiguro na ako. Then, hindi na magkakasunod-sunod to. Halo-halo na talaga siya. Ito, buti bumili ulit siya nito. Character balloons. Ayan, mabenta din sa akin siya guys. Ayan, ayan, ayan. Nakita nyo na to dati, yung may pinakita akong sample. Ganito siya guys, ang mga laman niya, sample ng laman niya. Ayan, nakikita nyo yan. Yung balloons na yan, na red, na may heart-heart. Posible sila. Ayan, so posible silang makakuha ng ganung balloon. So, ito yon. Laman nito is twenty pieces, kaya lang parang mahal niya nabili ito. Kasi dun sa unang binilhan is one hundred twenty lang. Ito, one hundred thirty daw to siya. And twenty pieces yung laman niya. Ayan. And then, eto guys, yung next kong mga ipapakita, yes. Mga usong-uso to ngayon guys. Um, familiar ba sa inyo guys yung LABUBU? Siguro naman alam niyo yung LABUBU kasi sobrang nagtitrending ngayon yung mga LABUBU. Kahit hindi ako sure na uso din siya sa mga bata. Siyempre, nag-try na din ako kasi malay nyo naman. Nagpabili ako nito, LABUBU Trading Card Game. Ayan. Yan, yan. Ayan siya guys. Ang ganda ng packaging niya. Hindi naman ako ano, fan ng LABUBU. Pero syempre, nakikitrend na tayo. Nakikitrend na lang din tayo. Ano, baka kasi sakaling ano, baka, baka ano din ng mga bata, diba? So, itatry ko na lang siya. So, sana kilala siya ng mga bata. Ayan, ayan. LABUBU. Basta nagustuhan ko lang yung color niya, ng packaging niya. Attractive siya. Ayan. Ganda ng kulay. Yan, makintab-kintab siya. Parang siya may pagka-metallic yung packaging niya. Meron tong thirty-four pieces or thirty-six ba to? And seventy pesos daw to. Ayan. Tapos meron din palang keychain guys. Ayun, mm, keychain din siya na LABUBU. Ayan yung kanyang mga itsura, oh. Ayan. So ito, may laman siyang twenty pieces. Tapos, one hundred thirty siya. Ayan. one hundred thirty. Then another LABUBU ulit na character. Akala ko stickers. Ayan siya guys. Hmm. Tattoos pala yung binili niya. <laughs> Mga tattoo. Ayan, tattoo. Pero okay lang. Okay na din ang tattoo. Ayan, dalawa pa naman. Wala akong sticker ngayon. Ayan, mga tattoos lang siya guys. Ayan yung tsura niya, oh. Ayan.
Diba? Cute-cute siya. So, twenty pieces guys, sa isang pad ang laman and seventy pesos lang daw to. Yan, ayan. seventy pesos. Bawat isang pad. So, ayun. Tapos tayo dun sa mga Labubu. Next naman, syempre, dahil wala na din ako at kailangan, kailangan ko din dito mga balloons. Tagal ko na hindi nagkaroon ng balloons. Yan guys. Meron na ulit ako nito, mga malalaking balloons, mga giant balloons. Ito ay may twenty pieces sa isang pad and one hundred twenty siya. Ayan. Ayan. So, ito siya. Ayan. Ang cute niya. At ito yung gusto kong, ano, para siyang pastel na kulay. Ayan. So, napasiguro na ng dalawa. And then, syempre, kumuha din ng maliit. Para pag, ayun, limang piso lang yung pera, makakabili pa din ng balloons. Kaya lang, isa lang na pad ang <laughs> kinuha. Dapat dalawa to siya. Pero, okay na din. Makakabalik pa din naman kami dun. Ayan. So, ito naman guys is forty pieces. And eighty pesos. Ayan. eighty pesos lang siya. And then guys, last item na tayo. Kakunti lang talaga siya guys kasi, um, ayun nga, nagpahabol lang kasi ako dun ng ano, para madagdagan lang to. May makitang bago yung mga bata. Ito guys, pangit ang packaging, hindi siya kagaya ng dati kong napagbilhan, pero okay lang, importante yung laman. Ayan siya guys, sobrang mabenta nito sa akin. Ito ay ano, <laughs> parang siopaw squishy. Relieve stress and cure emotions. Ayan, parang siyang siopaw-siopaw na maliliit. Mini siopaw squishy, ayan siya. Gustong gusto ko to siya. I-repack ko to siya guys. Ilalagay ko to siya dun sa ano ko. Sa lalagyan ko mga plastic-plastic na silabol. Sample. Ayan siya, oh. Ang lambot-lambot niya. Ayan. So, twenty-four pieces siya guys. Ayan siya. twenty-four pieces and one hundred sixty. Ayan. Yun yung price niya. <laughs> Magka-price sila nung slime na twenty-four pieces din. Pero syempre, iba yung price ko nito kaysa dun sa slime. Mas lamang ang price nito kaysa dun kasi ito talaga mabenta sa mga bata. Tsaka squishy na siya. So, ayun lahat nabitin ako ah. <laughs> Sanay kasi akong mag-haul ng maramihan. So, ayun, parang konti lang naman sila and okay na din yan dahil hindi ko kailangan ng maraming-maraming bago ngayon dahil nga kailangan nating mapabawasan pa yan dyan, ang mga nandyan. So, ayun guys, lahat ng aking mga, I mean, lahat ng napamili ng aking partner dito sa Divisoria, mga bagong idadagdag ko dito sa aking paninda. So again, I'm sorry or pasensya na kayo dahil kulang ang detail ko at hindi ko maibibigay yung um, mga stall. So, yun lang muna ang mai-share ko ngayon guys. Abangan nyo na lang guys kung magkano ko sila ibebenta. Kapag na-display ko na, ipapakita ko din sa inyo guys kapag na-display ko na. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and see you on my next video.